Audio Jungle.
Hello guys, our video for today is mag-unbox tayo ng parcel galing sa Shopee. Ang laman nito ay yung game para sa P S four. In-order natin sa Shopee. Tara, buksan na natin. Ayan guys, buksan na natin yung parcel. Sunitin na natin yan. Charan! Yan. Bubble wrap siya. Sabi ng seller, yung goods, goods na goods daw to. Yan. Check natin yung laman. Uy, may bubble wrap din sa loob. Check natin yung disc. Yan. Actually, ano na siya? Use na P S four na siya. Guys, check na natin yung C D.
Daddy.
Ayan, yung batuta ko. Excited na. Oh, ito na yung game mo. Oh. Ayan, tagal niya nang hinihintay niyan. Nag-order kami dati. Hindi mabasa ng PlayStation kasi corrupted yung C D. Kaya pi-, sinuli namin, na-refund namin. Tapos nag-order kami ulit. Yan, dumating na. Sana naman gumagana na yan.
Daddy.
Ha? O, testing na natin.
May short. Da, opo, Daddy, meron yan short niya ni Sonic. Meron short ni Sonic.
Meron.
Opo.
Hmm, sige na, check na natin ha.
Three heroes came. With their speed, with their power, with their grace,
Ang dami palang karakter.
they finally managed to capture the Titans. With Funcom restored to the creative paradise, the
Nakakatakot pala yan eh. Ako na lang maglaro. Ha?
Up, down daw yan oh.
Down, down.
Yung left stick.
Left.
Left stick. Yan, left. Left stick. Ayan oh, yan. Oh. Baba.
Hold down on the left stick and press the action button to jump down a step.
Oh. Kunin mo yun, yan.
If you jump in front of a step, you'll automatically shift backwards on.
Oo, laglag ka.
Did I ever tell you about the time I got
Ayun oh, kunin mo yung may ano.
Po.
stuck in a
Yan.
May butter. Ayan oh, may butter sa ano, sa gilid.
I did. Well, it's a true story and still relevant today, as the danger of getting stuck.
Yan. Hmm, tuwang-tuwa si Kulas.